Hindi muli dumalo sa pagdiriwang ng kaarawan ni Andres Bonifacio si Pangulong Duterte. Ayon sa Malacanang, personal na sinilip ng Pangulo ang sitwasyon sa Mindanao matapos madakip sina dating Congressman Satur Ocampo at ACT Teachers Representative France Castro. Umaaksyon si Jenny Dongon.
Imbis na si Pangulong Rodrigo Duterte, si Executive Secretary Salvador Medialdea ang nanguna sa wreath laying sa Andres Bonifacio Monument sa Caloocan City. Ito na ang ikalawang taong lumiban ng Pangulo sa paggunita ng Bonifacio Day. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, kinailangang bumiyahe ng Pangulo sa Mindanao dahil sa problema sa insurgency o namumuong pag-aaklas sa rehiyon. Paliwanag naman ni Medialdea, may kaugnayan din ang pagpunta ng Pangulo sa Davao sa pagkakahuli kina dating Bayan Muna Congressman Satur Ocampo at ACT Teachers Representative France Castro.
Ang pagkaalam ko about doon sa mga nangyayari kanila Satur ngayon,
Ano punta niyan?
Hindi naman, nandun lang siya sa area lang just to attend to it, see to it, what's really happening.
Matatandaang naharang sa checkpoint sina Ocampo at Castro noong Miyerkules ng gabi matapos mahuling ibinabiyahe ang 14 na minor de edad sa Davao del Norte. Kanina, kinasuhan na sila ng child abuse at human trafficking. Binigyan sila ng 10 araw para maghain ng counter affidavit. Tig 80,000 piso ang inirekomendang piyansa sa kada isa sa kanila. Umapila naman ang dalawa ng malalimang investigasyon sa kanilang kaso. Nilinaw naman ni Medialdea na walang balak ang Pangulo na harapin ang leftist leaders. Hindi rin daw sila bibigyan ng special treatment. Nagdududa naman si National Security Advisor Hermogenes Esperon sa paliwanag ni Ocampo at Castro kung bakit kasama nila ang mga bata.
Ang sabi nila, we were taking the kids for their safety. Ang sabi naman ng police is, you're taking them against their will as the parents have testified.
Tingin pa ni Esperon, posibleng gawing child warrior ang mga bata.
I'm not saying that they are recruiting, pero ang experience ko dyan, sa Moro National, doon sa ano naman noon, doon sa MILF noon, nung mayroon pa tayong mga skirmishes, ako ang brigade commander ng 602nd Brigade doon sa Pikit, North Cotabato. Mayroon akong nasakop na military academy, mga 12 years old to 16 years old. Tagal na nating alam yon.
Yes, sir.
Matagal na nating alam na dinadala na nila dito sa Manila, di ba? Mayroon silang mga campus-campus dyan.
For what, sir?
For what?
Pero nang tanungin si AFP Chief of Staff Carlito Galvez kung may operasyon bang nangyayari sa Mindanao at kung may problema ba sa insurgency sa rehiyon,
Wala po.
I'm not aware of kung ano yung ano eh. I'm the military boss here and I don't know.
Umaksyon, Jenny Dongon, News 5.
Kapapasok lamang po na balita, kinumpirma ni Attorney Neri Colmenares na magsasampa rin sila ng kontra-asunto laban sa mga pulis na nanghuli kina dating Congressman Satur Ocampo at Representative France Castro. Dahil daw ito sa hindi tamang pag-aresto sa dalawa sa checkpoint sa Davao del Norte noong Miyerkules ng gabi.